Hello, hello mga kamayangs, maayong udto kanatong tanan. So, mao ning nahitabo last day. So, last last day diay. So, mga Biyernes din siya nahitabo, mga kamayangs. After nag-uli akong bana, niya nag-request siya nga mangaon daw mi og pagkaon. Unya, unsa man among kaunon nga ang available sa amoang balay is SEDAAP. So mao na nagluto ko og SEDAAP, duha ka putos. So kay hilig man lagi ko og halang, so mao na giduha jud no, inaalang-alangon kay duha pud mi mangaon, o di ba? So, daghan na kayo ang duha ka buok, mga kamayangs. So ana-ana lang jud among kinabuhi no. Mga alas 4 na na siya, ting hapit na ting panihapon. <laughs> Nga gigutom akong bana nga gikan siya sa kuan. Gikan siya sa trabaho, gigutom siya. Unya, mao pa may paglungag nako. So wala pa jud ko nakaluto og sudan. So mintras nagpaabot mi sa among nilungag, so magluto usa mi og SEDAAP. So di ba grabe kaigang ana nga time, pero mangaon pa gyud og halang. So na mag-start na ta og kaon, mga kamayangs. Kinsay mahilig og halang diha? Comment down below daw be. Kay ako haskang hiliga gyud nako sa halang no. Kay halang man gud lami siya kanang pampagana sa kaon o di man pud kita sa lawas no kung gana jud akong kaon, di ba? O di ba dako kay hungit na. <laughs> So ana lang gyud ang kinabuhi sa asawa nga way trabaho nga nagpuyo ra sa balay kada adlaw, di ba? Kaon tulog, kaon tulog din, manglimpyo sa balay. Mao ra gyud akong trabaho. For the char lang bitaw eh. Basta inig human ako trabaho sa balay, matug na gyud ko ana, mag cellphone cellphone nya maghimo og content. So mao na akong trabaho kay wala man ko'y trabaho, di ba? <coughs> Excuse me. Pero ingon nila mali daw na nga mag-ingon ka nga wala kay trabaho kay unsa diay ang trabaho sa balay mas kapoy kaysa sa trabaho sa bana, o di ba? Gets nyo? Kay pantay lang ang lalaki ug ang babae. Mas kapoy ta kay wa tay sweldo. Sige ra tag trabaho sa atong balay. Sige tag kuskus anang mga unsa na diha, laba, manglaba, manghugas, manglimpyo, mamilo, magluto, tanan na lang. Mao na atong trabaho kada adlaw. Samantalang ang atong bana, isa ra ilang trabaho, di ba? Mo trabaho lang sila nga naay sweldo. Ang kita mo trabaho ta nga walay sweldo. O syempre, tagaan ta nila sa ilang sweldo, ihatag ang tanan sa atoa, pero igo ra ta ipagunit kadali kay igo ra pud nato ipangbayad sa atong mga utang, o di ba? Kinsay nakagets diha? Kay ako mo gyud ni ako ah. So by the way, mangaon na diay ta no. <coughs> Excuse me, ubo naman ko ani.
Mangaon na ta. Halang kay so ang akong bana kay di siya magsilbi og SEDAAP nga wala siya kanon. Kung gusto niya mukaon lang jud daw siya. So nangayo ko sa pikas balay sa akong mama. Nangayo og kanon dito, nangayo og sudan. O mao na iyang gikaon karon. Unya ako ang SEDAAP unya ginahungitan lang sad nako siya og SEDAAP. Di ba ana ko ka sweet uy. <laughs> Oh, kasi relate diha be, ginahungitan ang bana. Ako karon lang puna ha. <laughs> Kay naglisod man siya sa isa ka yahong yun na iyang gikaon. Okay. Kita yun kaayo ba nga gutom jud kaayo siya, o di ba? Binutangan oy. O di ba? Ana na ko lang siya kapinangga. Syempre kapoy gud siya gikan sa trabaho, gikapoy o gigutom kay gikan sa trabaho. So ako gikapoy pod ko og gigutom kay gikan ko natulog. <laughs> Oh, ana lang walang kinabuhi. May man ta diri sa balay kay makarelax man ta. Wala tay amo. Ang akong bana, di pwede mag-relax-relax dito sa trabahoan kay naay amo. So mas okay ra gihapon ta diri sa balay, no. Bahalag kanus ani mo na trabaho o ng mga trabaho diha kay wala tay amo. Ikaw ang amo sa imong kaugalingong panimalay, o di ba? So kuan ako nga okay kay akong luto. <laughs> O di ba lami kayo, ganado kay kaon sa akong bana. Gipaningot na ko ana, mga kamayangs. <laughs> Nagngisi ko ana kay nahimuot ko kay kay inita sa panahon, pero nagluto mig SEDAAP, nasamot ka init noon. Kay syempre what is ang halang. <laughs> So nahurot yun na nako, mga kamayangs ay.